Do you see from the scale of 1 to 10, Cong Neri, ano po ang state of mockery of the electoral process po na nangyari sa atin? 10 being the highest.
10 being the highest? Sige, 12.
Apo. <laughs> Lumagpas talaga? Okay. So sobra na talaga, no?
Yeah.
Sobra na.
Ay, naku po.
Yes. Pero actually, yung mga binanggit mong mga personalities, Michael, ito na yung may bigger picture yan eh. Para sa akin, Kung i-recognize din akong political analyst, ang bigger picture nito, may humugis na laban sa Marcos camp at sa Duterte camp.
Sige. Sige po. Yan. Sige, sige po.
And the ones you mentioned kanina, yun ang Duterte camp eh.
Opo.
So, <coughs> sorry, may allergy ako kaya.
Sige lang po.
Anyway, kahit sa mga ano, sa mga <coughs> communities, may laban din yan in the various municipalities and cities. So, yan ang humugis na prelude sa 2028 election.
Sige po. Yun yun. Opo.
And this is the start now ng ganyan.
Oo.
Mm.
Okey, naku.
Pagpapalakas ng base, ika nga, no? So meron nagpapatakbo sa kanila to disrupt or to touch base again para sa 2028, not necessarily to win the 2025 elections po ang sinasabi niyo, Cong Neri.
Yes, touch base, pagpalakas ng base, hinahati mo, and who knows, manalo ka pa. O di lalong lumalakas kayo, di ba? So, iyan naman ang problema. If you're running not because you want to do service to the people, but you're preparing the grounds for a certain candidate someday, medyo hindi naman magandang dahilan yon para sana tumakbo ka. But that's how it is. So may hati ngayon sa camps eh. Yung Marcos camp, yung Duterte camp na mga tatakbong senador. I'm just so glad <laughs> na kami sa Makabayan, we also fielded our slate para naman may alternative ang taong bayan kahit paano. From among the non-members of both, ha?
Kung meron ng
Kasi hindi lang naman Makabayan ang nag-field ng senatorial.
Correct.
Mhm.
Kung may political fatigue na.
May mga iba din dyan. Yes. So hopefully, kung na-fatigue na kayo kay Marcos at kay Duterte, tingnan niyo ang plataforma ng mga kandidato, including of course Makabayan, na hindi bahagi ng dalawa.